Yan yung lumpia guys. Order dati yan ni Ma'am uh, Jing Tupil. Ayan. Yan, papakita ko sa inyo guys kung paano namin ginagawa yan. Lumpia na yan. Luto na yung gulay niyan, kaya lang yung wrapper na lang ang hindi.
Yan. Ganyan paggawa ng fresh lumpia. Ganyan kami magawa ng fresh lumpia, guys. Ayan. Nakatimpla na yan siya pang lumpia wrapper. Kailangan haluin. Tapos, ayan yung ano niya, hulmahan niya.
Ngit-ngit na di siya. Pula na pod.
Ganyan lang siya kadali guys.
Ayan.
Isasawsaw mo lang dyan sa mix na ano,
Ha?
Ayan, igaganyan mo lang siya.
itlog, harina at saka oil.
Oh.
Yung tinimpla namin, yan. So, isasawsaw mo lang siya dyan para dumikit. Tapos, madali lang yan guys. Pagka maluto na siya, so itataas mo na siya kasi didikit na siya dyan sa ano na yan.
Yan. Ganyan na siya kadali, guys. Kita nyo, ang dali-dali lang eh, oh. Hmm. Yan, ganyan lang siya.
So, hindi siya kinakamay. Katulad ng ibang gumagawa, kinakamay siya. Pero yan sa amin hindi. Kaya malinis talaga ang gawa guys. O, kita nyo naman kung paano nyo ginawa yan.
Ganyan siya kakapal, oh.
Diyan po eh, baka maaga sila eh, para madaanan ka dyan.
Hmm. Tapos, kuya, ilagay mo rito, ilagay mo rito yan. Dito.
Hindi. Namimili daw sila ng gamit sa school.
Ayan. Kasya yan. Kasya yan. Dalawa lang naman kayo ni, ano eh. Oh, ayan na siya.
Ganyanan kadali guys na gumawa ng lumpia wrapper. Ayan. Napakadali lang gumawa. Basta meron ka ng uh, lumpia wrapper maker. Ayan ang tawag dyan. Meron yan sa online, sa online guys. Pwede kayong bumili niyan. So, ganyan lang guys. Ganyan kaming maggawa. O, ayan. So, lahat yung gawa namin ay bago at malinis. Kaya, hindi kayo talaga mag-aalala sa paggawa namin ng mga product namin dahil lahat yan malinis. So, ayan yung gulay guys. Yan yung nilalagay namin sa loob niyan. Ayan, ginisang gulay yan. Kamote, sayote, carrots, and chicken. Ayan lang. Yan lang laman yan guys. Basta timplahan mo lang yan, masarap na. Tapos meron pa yung ano, uh, lalagyan ng lettuce, tapos irarap mo.
Di, kita dito, te. Pag ganyan, kita yung ano, kita mo yung towel mo.
Tapos may sauce. Yan, may sauce yan.
So, ayan guys, lalagyan na natin ng gulay o magro-roll na tayo ng lumpia. Ayan lang siya. Tapos lalagyan mo lang siya ng lettuce, konting lettuce dahil napakamahal ng lettuce ngayon. Grabe, five hundred ang kilo. Kaya paano ka na lang kikita sa ingredients na super mahal. Ayan, konti lang pipi, ano, lettuce, tapos lagyan mo ng gulay. So ayan na siya. Tapos iro-roll mo lang. So ganun lang kadali guys. Ganyan lang kaming gumagawa ng lumpia pag may order kami. Minimum of five orders. Pwede kayong umorder sa amin yan. Yan kasi twenty pieces yan. So ibig sabihin sampung order. Kasi sa isang order, dalawang peraso. So ganyan lang siya. O diba? Ayan. Tapos na ako dyan sa twenty pieces na yan. O diba? Super yummy. Ayan. Thank you dyan sa nag-order kay Ma'am Jing Tupil. Bound to Molino four. Yan, sa malapit sa S M Molino.
Thank you for watching. Don't forget to share and comment my video, guys. Thank you.